Guys, kumakain po ba kayo ng talbos na ginisa? Masarap to, mga guys, pag ginisa. Lalagyan natin ng asin.
Gagawin, nagmamadali ako dito, ah.
Masarap to sa ulam, guys. Konting luto lang yan, guys. Sariwang sariwa. Ginisa ko, guys, yung talbos ng kamote sa mantika.
Baka maglaon pa yan.
Guys, salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Luto na, guys. Luto na. Talbos ng kamote. Please follow and subscribe. God bless po.